Pangaligo na mo oy! Dili mo mangmata ha? Abracadabra, amo una na. Abracadabra. Nyawa! Ayaw mo pagsumbagay oy! Hello, mga miyaw! Pagkidaghan ba sa delegate sa Team Cordova para makigtigi sa gitawag nga Provincial Meet 2025? Naghinam-hinam na ang atong mga players and athletes. Unta, nay muuli magdala gold ha, dili crutches, kinapiang. Meet my billiards team, mga miyaw. Atong makita sa ilang mga ngisi nga wala na shelly-shelly. I mean, walay nagduduha. Tuloy ang laban. Kag uban. Wala sa tayo mo gaway ron ha. Usa ka semana, mga miyaw. Arats na, kuya driver. Adto ta sa lugar nga walay gasto. Hahay, kinabuhi sa coach. Sige lag coach. Coach here, coach there, coach everywhere. Mura di ay ubiquitous. Kay bisag asa, tua. Nagkinuutay. Ay! Ayaw ba? Welcome to Minglanilla, mga miyaw. Sa mauni atong biliting. Kanabang puyan usa namo for 7 days. So arita, tipunta sa mga sipak takraw boys. Kay dili ra kiwag ang atmosphere diri. Wait, nakanundom ko last year, mga miyaw, sa akong mga roommates. Kamusta na ka sila? Kani mao'y nindot eh, roommates. Kay tanan pwede ma-evict sa bahay ni kuya. <laughs> Langan lingaw kaayo kaila kag fall of hot air. Kana bang mga nonsense nga storya? Lingaw-lingaw ra gud, puro hambog. Wala ba ka ni sila nagbaon og rugby sa mga bataan ni hype man kaayo. <laughs> Good morning, mga miyaw. Sayuta, patubil sa tiyan. Kay naatay parade later. Holy moly, you see that fog? Pagkanindot sa view, oy. Murag nakalimot ko god nga nari ko'y tulo ka baby boys gibiyaan sa Cordova. <laughs> Nakadungog na mo ang kanta nga "Don't Rain on My Parade." Puto sabot anak, mga miyaw, ayaw guba akong mga plano. Ayaw bisita akong adlaw. May lagi ta dugon ron. <laughs> Hot damn! I mean, wow! Feeling delighted kay ka. Kanindot ang panahon. Lain color sa imong makitaan. Unya, proud kayo ka sa inyong gisulob nga color with tatak Cordova. Sa una, mura tag Milo endorser oy. Karon si Kwati na jud ni. <laughs> Woo! Nagsugod na atong on pins and needles. I mean, sugod na atong kabalaka kakulba, mga miyaw. Hasang driver na mo kulbaan sa game. Kay grabe maka-zoom past. Kana bang grabe makapakusog padagan. Salig na impasan ni siya sa iyang St. Peter ay.
Shout out deko sa mga ni-request sa live nga ball game para masaksihan ang duwa sa Cordova. Hasta ang kurog sa akong kamot, waa mo. Di jud lalay mag-coach ta nga na nasa quarterfinals, mga meow. But that's the roll of the dice. I mean, imong buhat, walay kasiguruhan kung mopabor ba nimo o dili ang kadaugan. Thank you kayo, mga moms, sa pag-cheer sa live nga duwa. Di jud lalim mahimong coach, di pod lalim mahimong player. Pero kinsa bay dili ma-shock nga ang grade 7 na mo murag dark horse? I mean, walay nakailan niya kay first time pa ni Jan Jan. Pero gipildi ang pambato sa Konsolasyon, Balamban, Minglanilla og Dalaguete. Ang importante, mga miyaw, during and after sa game naay friendship nga napanday sa mga players from different municipalities. Unya kami sa mga coaches naay namugna nga mga memories sa among players. Makahilak na lang sa ta, mga miyaw. Kay back to the grind na ta. I mean, balik na ta sa normal nga magklase. Kaog ba kasi?